Magandang gabi, mga C B Ers. Nagbabalik ang paborito niyong Tita Cedring. Ayon sa aking mahiwagang crystal ball, magtitipon-tipon ang mga kandidato upang sagutin ang mga tanong ng C B Ers. Nakikita ko rin na may magtatanong, paano nga ba i-pronounce ang pangalan ni Kenneth Poe? Napo-foresee ko rin na hindi makikita si Rian Geronimo sa stage. Alam niyo ba kung bakit? Well, you know, kaya ang advice ko sa'yo, Besh, mag-heels ka. Nararamdaman ko rin na napakaraming freshies ang pupunta dahil hashtag active at napaka-intense ng anim na Sophie Batch rep na tatakbo. Ang mga detalye ay muling lilitaw gamit ang aking mental powers. Malapit nang matapos ang campaign season, mga kaibigan. Narinig niyo na ba ang kanya-kanyang plataforma ng ating mga kandidato? Siguraduhin natin na tayo ay wise at informed voters. At kung may tanong kayo at nais hinging payo, tawagin niyo lamang ako sa numerong ito, zero two Cedring, C E D R I N G. Lahat ng tanong ay maisasagot. Ang lucky animal of the week ay tarsier at ang lucky number ay four two three. Abangan ang huli at susunod na video.